Isang araw nagka-parvo yung inampon namin pusa. Kaya humingi ako ng tips at opinion kung paano siya aalagaan. Marami na rin nag-comment. Pero nakita ko yung comment ni Lay Levy. Sabi nga pala niya, eh, bumili daw ako ng cage. At dapat hiwalay daw yung dumihan tsaka kainan. Dahil wala na nga pala yung guinea pig ko, meron na ako magagamit na cage. Siguro naman ay okay na to. Ang kaso iniisip ko lang baka hindi siya makaakyat dito. Bukod nga pala kay Lay Levy ay may nag-comment din na dapat talaga hindi katabi ang litter sand. At buti na lang yung litter box ni Streety kasya. Dahil nawawala nga pala yung lock ng kulungan. Ito na lang sipit ng damit ang pangla-lock ko. Tatlong floor nga pala yung bagong kulungan ni Streety. Gusto ko sana yung third floor ni Streety ay higaan. Tapos yung second floor naman ay kainan. Tapos yung first floor dumihan. Sana all third floor yung bahay. Na pagkatapos ko nga pala sa kulungan niya, ilalagay ko na siya. Pero nung ilalagay ko na nga pala siya sa kulungan, meron ako napansin sa kanya. Kasi guys, hindi tulad kahapon, meron siyang sipon-sipon. Ngayon naman ay nawala na. Wala na nga rin pala siyang muta. Pati nga rin pala yung amoy niya, hindi na rin mabaho. Feeling ko nga si Streety galang-gala na to sa bahay namin. Kaya ayan, gusto niya nang lumabas. Kasi palagi niyang binabad trip si Whitey, yung aso namin kulay brown. Palagi niya nilalapitan. Eh si Whitey mataray yung kapag sa pusa. Tapos ayan guys, tinuturo ko na nga rin pala kung nasaan yung litter box niya. Kasi guys, hindi pa siya dumudumi ngayong araw. Kaya feeling ko kailangan niya na magbawas. Kagabi nga rin pala ay napainom na rin namin siya ng gamot. Tatlong gamot nga pala yung pinapainom sa kanya. Nakakatulong nga pala to pampalakas daw ng katawan. Meron nga rin siyang gamot na Numex para naman yun sa sipon niya. Kagabi nga rin pala malakas din siya kumain. Yung binigay nga pala ni Mama pagkain, naubos niya. Nilagay ko na nga rin pala siya sa taas para malaman niya na dito yung tulugan niya. Ang kaso ang una niyang ginawa, umihi na agad. Makikita niyo ako dyan nakabantay sa kanya. Kasi guys, baka mamaya biglang dumumi.
Baho.
Naglagay na nga rin pala ako dito ng tubigan niya tsaka ng pagkain kasi tanghalian na rin. Gusto ko nga pala siya pakainin dito sa second floor. Ang kaso wala pa yata siyang gana. Umalis nga pala ako saglit dyan tapos pagkita ko nasa litter box na. Binaba ko na nga rin pala yung mga higaan niya tsaka pagkain. Kasi sa tingin ko hindi pa niya kaya umakyat. Pero guys, maya-maya nga pala pagkakita ko nakalambitin na. Ganyan ba yung may parvo? Binuksan ko na nga rin pala yung isang pintuan para malaman niya na dapat dito siya pumatong. Ang kaso parang hindi na yata siya nakakagalaw. Tapos ayan guys, nagulat ako, kaya niya pala bumaba mag-isa. At ayan, dahil tapos na nga pala kay Streety, tatawagin ko naman si Whitey, yung aso namin kulay brown. Habang nag-aayos kasi ako dito, pinakawalan ko muna siya sa labas. Kaya tinawag ko na siya para umuwi. Nakakaintindi nga pala yan ng salita ng tao. Minsan nga kinakausap yan ni Ityang Bunggan. Kasi sila lang naman yung nagkakaintindihan dito sa looban namin. Tapos maya-maya nga pala pagkabalik ko sa kanya, inubos na yung pagkain niya. Kaya bunggan na naman si Streety. Tignan niyo yung tiyan niya, bloated na naman. Hindi pa siya napupurga pero ang lakas niya na kumain. Paano pa kaya kung napurga pa yan? So yun lang, thank you for watching. Bye-bye!
Streety! Wala na siyang sipon, oh. Wala na siyang sipon. Wow. Hello!